Ngayon ay titingnan natin ang isang paksa na nakakabighani sa maraming Kristiyano, mga tattoo, mula sa pananaw ng Biblia. Ano nga ba ang sinasabi ng kasulatan tungkol sa ganitong anyo ng masining na pagpapahayag? Subaybayan kami habang ginagalugad namin ang mga turo ng Biblia, sinusuri ang iba't ibang opinyon, at pag-isipan kung paano namin mabalanse ang pananampalataya sa aming mga desisyon sa tattoo. Maghanda para sa isang nakakapagpapaliwanag na dialogue. Naging paksa ng magkakaibang debate at opinyon sa lipunan ang mga tattoo sa iba't ibang debate at opinyon sa lipunan at sa partikular sa loob ng komunidad ng Kristiyano mula sa kanilang pakikisama sa mga paganong gawi hanggang sa kanilang pagtanggap. Bilang mga personal na artistikong ekspresyon ang mga tattoo ay naging tema ng interes at kontrobersya sa konteksto ng pananampalataya, ngunit higit sa simpleng pagtalakay sa legalidad o ilegalidad ng mga tattoo, tutuklasin natin ang ano ang mas malalim na implikasyon ng kasanayang ito? Ano ang kahulugan ng mga tattoo sa konteksto ng ating kaugnayan sa Diyos at sa iba? Paano maipapakita ng mga tattoo ang ating pananampalataya at pagkakakilanlan bilang mga tagasunod ni Kristo? Noong nakaraan, ang mga tattoo ay naugnay sa mga gang o mga karanasan sa bilangguan, ngunit sa ngayon, nakikita natin ang mga tattoo sa mga suburban moms, goth teens, popstar, at maging sa mga leader ng relihiyon. Ayon sa Wall Street Journal, halos kalahati ng mga millennial ay umamin sa pagkakaroon ng hindi bababa sa isang tattoo bago ang simbahan at ang pangunahing kultura ay matatag na tinanggihan ang mga tattoo, gayunpaman. Ngayon ay halos karaniwan na makita ang isang pastor sa silangang baybayin na puno ng braso ng tinta. Ang dating simbolo ng paghihimagsik ngayon ay nagiging isang kawili-wiling paksa ng pag-uusap, ngunit kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga tattoo ang lumang tipan ay nag-aalok ng patnubay kaugnay nito si Moises. Sa unang limang aklat ng Biblia, humigit kumulang anim na daan at labintatlo batas ang itinatag na mula sa sistema ng paghahain at mga responsibilidad ng mga pari hanggang sa pamumuhay at pangangasiwa ng mga Hudyo. Sa Levitico labinsyam oras dalawampu't walo minuto, ipinagbabawal ng Diyos ang mga tattoo bilang isang kaugaliang naugnay sa kulto ng mga patay, na nagsasabi, huwag hiwain ang iyong katawan para sa patay o magpatato. Gayunpaman, sa nakaraang talata, ipinagbabawal din ang pagputol ng katawan. Mga gilid ng balbas Levitico labinsyam verse dalawampu't pito bukod pa rito, ipinagbabawal ng ibang mga batas ng Hudyo ang pagkain ng baboy o pagsusuot ng damit na may halong materyales Levitico labing-isa verse pito at labinsyam tuntunin na karaniwang hindi sinusunod ng mga Kristiyano ngayon. Maraming mga batas na magiging kapaki-pakinabang pa rin ngayon at walang alinlangan na lahat ng Kristiyano dapat sundin ang isa sero utos. Gayunpaman, may iba pang mga utos tulad ng hindi dapat pakuluan ang isang kambing sa gatas ng ina nito Exodo dalawampu't tatlo.
Verse labinsyam na tiyak sa. Ang mga kalagayan ng sinaunang Israel ay nagbangon ng mga tanong tungkol sa kung paano pumili kung aling mga batas ang susundin sa ating buhay ngayon. Ano ang hermeneutics? Bilang mga nakatuong Kristiyano, sinisikap naming maging tapat sa pagbibigay kahulugan sa kasulatan, isang prosesong kilala bilang hermeneutics. Ang hermeneutics ay ang sining at agham ng pagbibigay kahulugan at pagsasabuhay ng Biblia sa ating buhay ngayon. Si E C. Ken Gore, propesor ng mga pag-aaral sa Biblia sa Dallas Baptist University, E, ay malinaw na ipinaliwanag na ang Biblia ay isinulat para sa atin, ngunit hindi direkta sa atin. Ang ideyang ito ay binuo sa aklat na How to Read the Bible in Its Entire Entire, a work of great value. The biblical authors were inspired to write messages that would last throughout the century and millennia, but they are not writing directly to us. This brings sa kahalagahan ng maingat na pag-unawa sa konteksto ng salita ng Diyos, bago ito ilapat sa ating buhay ngayon. Halimbawa, hindi natin dapat bigyang kahulugan ang Filipos apat verse labintatlo bilang isang ang garantiya na makakamit natin ang anumang bagay. Ang simpleng pagsubok ay hindi ang pangunahing punto ng talata. Siyempre, may kapangyarihan ang Diyos na gumawa ng mga himala at maaaring, hypothetically, payagan akong talunin si LeBron James sa isang one-on-one na laro ng basketball. Gayunpaman, hindi ito ang sentral na mensahe ng talata. Kung laruin ko siya, malamang matatalo ako. Anong nangyayari? Hindi ba ako binibigyan ng Diyos ng lakas para maisakatuparan ang lahat ng gusto ko? Nag-aalok si Kelly Edmiston ng kapaki-pakinabang na panimula sa hermeneutics habang ginalugad niya ang Philippians apat. Verse labintatlo, bilang isang halimbawa sa aklat ng Levitico, ang bayan ng Diyos ay napalaya lamang mula sa pang-aapi sa Ehipto, habang pinamumunuan ni Moises ang Israel, binigyan sila ng Diyos ng mga batas upang tulungan silang bumuo ng pagkakakilanlan. Batay sa kanilang kaugnayan sa Kanya, ang ilan sa mga batas na ito ay sadyang ilayo ang mga Israelita. Mula sa mga paganong gawi sa kasalukuyan ang mga Kristiyano, bilang mga tao ng Diyos maliban sa Messianic Jews, hindi namin sinusunod ang kosher diet, hindi namin iniiwasan ang paghahalo ng mga tela at karaniwan naming binabalewala ang ilang partikular na batas, gaya ng tungkol sa pag-ahit ng iyong mga sideburn. Kaya bakit natin sinusunod ang ilang batas sa lumang tipan at hindi ang iba? Mayroong malaking debate tungkol sa kung aling mga batas ang nalalapat pa rin pagkatapos ng bagong kasunduan. Minsan ang bagong tipan ay nagsasaad ng mga pagbabago, gaya noong iniulat ni Marcos na idineklara ni Jesus na malinis ang lahat ng pagkain, Marcos pito oras labinsyam minuto. Sa ibang pagkakataon, sinasabi ng Biblia na tayo ay pinalaya mula sa sinaunang mga batas ng mga Judyo, at na hindi na natin kailangang sundin ang nakaraang sistema ng mga batas.
Sa mga sakripisyo. Gayunpaman, patuloy na hinahatulan ni Jesus ang pangangalunya, na nagpatuloy pa sa pagsasabi na ang pagnanasa ay kasing kasalanan ng pangangalunya. Mateo lima versikulo dalawampu't pito, dalawampu't siyam. Ang pagbabawal ng mga tatoo sa konteksto ng Biblia ay umaakay sa atin na pag-isipan ang mga dahilan sa likod ng banal na tagubiling ito. Sa tulubos na maunawaan ang kahulugan ng pagbabawal na ito, mahalagang isaalang-alang ang konteksto ng kasaysayan at kultura kung saan ito ibinigay noong panahong ang mga salitang ito. Ang mga batas ay isinulat para sa isang lipunan kung saan ang mga Israelita ay namumuhay na nakalubog sa mga gawaing pangrelihiyon at kultura na nakita ng Diyos na kasuklam-suklam. Marami sa mga gawaing ito ay nagsasangkot ng mga pagbabago sa katawan, kabilang ang mga tatoo, bilang bahagi ng mga ritual ng pagsamba sa mga paganong Diyos at mga seremonya ng pagluluksa sa mga patay. Sa kanyang karunungan, ibinigay ng Diyos ang mga tiyak na tagubiling ito sa kanyang mga tao upang protektahan sila mula sa impluensya ng mga paganong kaugalian at gawain na nakapaligid sa kanila. Ipinagbawal ni Rodeavam ang mga tatoo bilang bahagi ng mas malawak na panawagan sa kabanalan at paghihiwalay ng mga tao ng Israel. Ng mundo sa paligid niya, ito ay humahantong sa atin na magtanong kung ang parehong mga alalahanin at kultural na konteksto ay naaangkop sa atin sa kontemporaryong lipunan. Habang iniisip natin ang pagbabawal na ito sa modernong konteksto, dapat nating isaalang-alang kung ang mga tatoo ay naugnay pa rin sa mga gawaing pangrelihiyon o kultura na sumasalungat sa Biblia. Mga prinsipyo. Dapat nating isaalang-alang kung ang motibasyon sa pagpapatatoo ay nagpapakita ng nararapat na paggalang sa ating katawan na inilarawan sa Biblia bilang templo ng banal na espiritu. Sa huli, ang pagmumuni-muni na ito ay humahantong sa atin upang suriin kung ang mga tatoo sa lipunan ngayon ay kumakatawan pa rin sa isang paglabag sa mga pagpapahalaga at kabanalan na tinatawag ng Diyos sa atin upang panatilihin bilang kanyang mga tagasunod. Ang salitang itatoo ay hindi malinaw sa wikang Hebreo. Ang ilang salin ng Biblia ay gumagamit ng salitang tatoo upang isalin ang isang terminong Hebreo na talagang mas malabo. Ang salitang Hebreo na kaka ay maaari ding mga hulugang paghiwa o marka. Ang ilang iskolar ay binibigyang kahulugan ang salitang ito bilang marka, na sa literal na literal. Ipagbabawal ng interpretasyon ang mga tatoo sa mga bata sa mga perya, o kahit na pagsulat ng mga tala sa likod ng kanilang mga kamay, mayroong Mayroong debate tungkol sa kaugnayan ng ilang mga batas pagkatapos ng bagong kasunduan. Gayunpaman, karamihan sa mga iskolar ng Hebreo ay sumasang-ayon na ang salitang kaka ay tumutukoy sa gawa ng paglagos sa balat upang magpasok ng tinta, na lumilikha ng mga permanenteng marka. Noong panahong iyon, ang mga tatoo ay mas malamang na magdulot ng mga impeksyon at iba pang mga problema sa kalusugan, ngunit malamang na hindi ito ang pangunahing dahilan ng pagbabawal sa lumang tipan.
Bakit, kung gayon, hindi maaaring magkaroon ng mga tattoo ang mga Israelita? Nabanggit kanina, marami sa mga batas na ito ay nilayon na ihiwalay ang mga Israelita mula sa nakapaligid na mga paganong kultura at tulungan silang iwaksi ang mga kaugalian ng Ehipto sa loob ng maraming taon. Naniniwala ang mga komentarista na ang pagbabawal ng mga tattoo ay naugnay sa nararapat na paggalang sa mga nilalang ng Diyos, gaya ng itinuro ng mga iskolar. Isinulat ng mga Lutheran noong ika-negatibo isa sero siglo na sina Carl Friedrich A. at Franz Delitzsch Frederick Gardiner sa noong isang libo walong daan at pitumpu't anim, ang ilang konserbatibong komentarista ay nagtalo na ang pagbabawal sa mga tattoo ay nilayon upang protektahan ang dignidad ng tao at panatilihin ang integridad ng katawan bilang isang mabuting nilikha ng Diyos. Bagaman naiintindihan ang pananaw na ito, naiintindihan natin ngayon na malamang na nilayon ng batas na protektahan ang mga Israelita mula sa pakikisama sa mga paganong kulto at tulungan silang ilayo ang kanilang sarili mula sa mga gawaing pagsamba sa idolatroso. Sa kasaysayan, lumilitaw na mayroong dalawang pangunahing kasanayan na may kaugnayan sa mga tattoo sa panahong ito. Ang ilang mga tattoo noong panahong iyon ay naugnay sa pang-aalipin. Mga alipin mula sa Ehipto. Higit pa rito, iniugnay ng mga rabi ng mga Hudyo ang mga tattoo. Ipinagtanggol ni James Smith ang ideya na ang mga tattoo ay naugnay sa mga paganong pagsamba, habang si Robert Jameson at ang iba ay naniniwala na ang mga ito ay naugnay sa pagsamba sa idolo at kumakatawan sa isang tanda ng apostasya. Sa interpretasyong ito, lumilitaw na hindi ipinagbabawal ng Leviticus ang lahat ng anyo ng pagtatoo sa kasalukuyang konteksto, dahil, sa ating kultura, ang mga tattoo ay walang parehong konotasyon sa idolatriya o paganong relihiyosong mga gawi. Ang pang-aalipin sa makatuwid ay isang magandang hermeneutical na interpretasyon ay nagpapakita na ang prinsipyong pinagbabatayan ng utos na ito ay hindi nilalabag ng modernong mga tattoo, ngunit bago magpasya kung ang pagpapatatoo ay biblikal o hindi, may iba pang mga pagsasaalang-alang na dapat nating isaalang-alang. May iba pang mga talata sa Biblia laban sa mga tattoo na pinaniniwalaan ng ilang Kristiyano. Na ang tanda ng halimaw na binanggit sa pahayag labintatlo bersikulo labing-anim na hanggang labing-walong ay isang uri ng. Gayunpaman, sa susunod na kabanata, binanggit ng Apokalipsis labing-apat na, isa na ang isang daan at apatnapu't apat libo na tinubos ay may nakasulat na pangalan ng Ama sa kanilang mga noo. Ang isang literal na interpretasyon ay maaaring magmungkahi na ang matuwid ay magkakaroon din ng mga marka, kasama na sa kanilang mga mukha. Mayroong ilang mga paraan upang bigyang kahulugan ang Apokalipsis, at bagaman posible na isang araw ang isang pandaigdigang kaayusan ay mangangailangan ng mga tattoo para sa lahat, ang ideya na ang talatang ito ay tumutukoy sa gayong gawain ay tila hindi malamang.
Kahit na gusto ni John na ihatid ang ideyang ito, kahit na ito ay totoo, maaari naming piliin na magtatoo ng anuman maliban sa numerong anim na daan at animnapu't anim at kami ay susunod pa rin. Gayunpaman, hindi ko inirerekomenda ang mga tatoo na may numerong anim na daan at animnapu't anim para sa ilang kadahilanan. Sa isa mga taga-Korinto anim oras labinsyam minuto negatibo dalawampu, gumawa si Pablo ng isang mahalagang obserbasyon nang sabihin niya na ang ating mga katawan ay mga templo ng banal na espiritu. Hindi mo ba alam na ang iyong katawan ay templo ng banal na espiritu, na nasa loob mo at tinanggap mo mula sa Diyos? Hindi sila ang kanilang sariling mga may-ari, sila ay binili sa isang presyo, kaya parangalan ang Diyos sa iyong katawan sa kontekstong ito. Ang sipi na ito ay tumutukoy sa sexual na imoralidad, gayunpaman. Dapat nating pagnilayan ang prinsipyong ito na naangkop sa maraming bahagi ng ating buhay, ay nagpapatunay sa kahalagahan ng ating mga katawan, kaya naniniwala ako na ang prinsipyong ito ay nalalapat din sa mga tatoo. Ang isang angkop na aplikasyon ay na dapat nating luwalhatiin ang Diyos sa mga tatoo na napagpasyahan nating makuha sa ating katawan, bagamat muli ay hindi ako sigurado kung panlabas ang tinutukoy ni Paul noong isinulat niya ang mga salitang ito, kung gayon ang mga templo ay pinalamusyan ng husto, madalas na may detalyadong mga carpet at mga pintura. Kaya ang sipi ay tila hindi nagbabawal ng mga tatoo sa Isaiah forty-nine verse labing-anim na sinabi ng Diyos na nakaukit, dadalhin kita sa mga palad ng aking mga kamay. Ito ay metaporikal, ngunit patuloy na nagpapakita ng pagiging bukas sa ideya ng mga tatoo, mga tatoo bilang mga kultural na marka sa isang isang kawili-wiling artikulo ni Trevin Wax sa kanyang aklat, na inilathala ng The Gospel Coalition. Itinataas ang tanong, ang mga tatoo ba ay mas masahol pa sa pangangalunya? Sinasaliksik ng artikulo ang karanasan ng ilang misyonero sa Tanzania, na nagulat nang matuklasan na ang kanilang mga Kristiyanong estudyante ay nagkakaisang naniniwala na mas masahol pa para sa isang pastor na magpatatoo kaysa mga lunya. Ang dahilan para dito ay sa kulturang ito, ang mga tatoo ay isinasaalang-alang kaugnay ng pangkukulam at masasamang espiritu at para sa kanila ay nagpapakita na ang mga masasamang espiritong ito ay may impluwensya sa tao. Dapat nating seryosohin ang mga opinyon ng ibang mga Kristiyano na sinasamba natin ang isang Diyos na ang napakatinong mga kapatid na ito ay sa katunayan tama sa pagsasabi na ang kultura ang pagsasanay ng pagtatoo sa rehiyong ito ay lubos na maglilimita sa iyong pagsusulit at labis na magpapahiya sa simbahan. Hindi ito nangangahulugan na ang moralidad ay naugnay sa mga kultura, ngunit bilang bilang mga Kristiyano, tinawag tayong pangalagaan ang ating patotoo. Ang iba't ibang konteksto ng kultura kung minsan ay nangangailangan ng iba't ibang aplikasyon ng mga teksto ng Biblia at iba't ibang paraan ng pamumuhay ng parehong walang hanggang katotohanan. Maaaring mapanatili ng mga Kristiyano ang hindi makasalanang kultura at etnikong mga marka.
Ang Ebanghelyo, ang mabuting balita, ay para sa mga Hudyo at mga Hentil, at ang pagsasamang ito ay isang teolohikong punto na napakahalaga para kay Pablo. Ang liham sa mga taga-Galacia ay isinulat sa kalakhan upang tugunan ang temang ito. Ang pagtugon sa mga Kristiyanong Hudyo na nagdagdag ng batas ng mga Hudyo at mga pananda ng etniko bilang bahagi ng kanilang pagbabalik loob sa Kristyanismo, ay sinabi ni Pablo na ito ay tiyak na huwad ng mga Galacia na mangmang na kinukulam kabago. Mo'y pinako si Hesukristo ay malinaw na ipinakita. Hinihingi ng batas o sa pamamagitan ng pananampalataya kung saan tinanggap nila ang mensahe Galacia tatlo verse isa mamaya sa parehong kabanata na isinulat na niya. Sa Galacia tatlo oras dalawampu't walo minuto, sinabi ni Pablo, walang Judyo o Griego, walang alipin o malaya, walang lalaki o babae, sapagkat kayong lahat ay isa kay Kristo Jesus. Binanggit din niya sa isa Corinthians walo, siyam na maraming hindi malinaw na issue, tulad ng issue ng pagkain ng karne na inihain sa mga paganong Diyos, ay hindi dapat maghiwalay sa atin. Maaaring isa sa mga paksang iyon ang pagtatoo. Bagamat maraming paksa ang malinaw na kinikilala bilang makasalanan sa Biblia, ang mga issue tulad ng tatoo ay maaaring maging mas komplikado at hindi dapat maging dibisyon. Anuman ang kultura at kung makasasama sa ating patotoo ang magpatatoo. Mukhang hindi isa sa mga tanong na iyon kung maaari ba akong magpatatoo kung ako ay isang Kristiyano, kung bilang isang mananampalataya ay nagpasya kang magpatatoo ay tiyak na may ilang mga gabay na prinsipyo sa kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga tatoo hanggang sa pagtatato gamit mahusay na pamamaraan na lumuluwalhati sa Diyos. Ang ating mga katawan ay mga templo ay kumikilos ng may matinding paghuhusga at karunungan dahil ang mga tatoo ay higit sa isa zero porsyento permanenteng. Ang mga tao ay umaasa sa pagkakaroon ng isang tatoo, maging masinop kapag nagpapasya kung saan mo kukunin, ang mga tatoo ay nagdudulot pa rin ng mga panganib sa kalusugan. Ang prinsipyo sa likod ng hindi pagpapatato ay tila ang kanilang kaugnayan sa pang-aalipin, idolatriya at paganismo. Sa kasalukuyang konteksto, dapat nating tiyakin na ang nilalaman ng ating mga tatoo ay hindi naugnay sa mga temang ito. Kung tayo ay nagpapatatoo sa ating sarili dahil may iniidolo tayo, ito ay magiging salamin ng kasalanan. Kung ang isang bagay ay isang kaugalian na pinalaya tayo ng Diyos, pinakamahusay na iwasan ito. Sa Galacia lima, isa, binabalaan tayo ni Pablo na sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa mga gawaing maaaring makapinsala sa ating patotoo o magdulot ng pagkakabahabahagi, maaari nating ilagay ang ating sarili sa panganib. Sa makatuwid, lalo na kung nakatira ka sa isang kultura kung saan ang anumang tatoo ay naugnay sa paganismo, isang katalinuhan na iwasan ang gayong mga gawain, ayon sa isa Korinto walo oras labintatlo minuto.
Sa huli, dapat nating iwasan ang mga tattoo na naugnay sa paganismo o sumasalungat sa mga turo ni Kristo. Ang karunungan, ang banal na espiritu, at ang patnubay mula sa komunidad ay dapat makatulong sa atin na malaman ang pinakamahusay na mga desisyon. Ang mga nuances ng bawat sitwasyon kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagkuha ng isang tattoo sa buod ay maaaring magtaltalan ang ilang mga Kristiyano na ang mga batas ng Levitico laban sa mga tattoo ay naroroon dahil hindi gusto ng Diyos na labagin nila ang ating natural na katawan. Ng posisyon na ito ay may mga problema at hindi ipinapaliwanag ng mabuti ang konteksto ng pananaliksik sa Biblia. Ipinakita na ang pagbabawal sa lumang tipan laban sa mga tattoo ay malamang na naugnay sa paganismo at pang-aalipin na dapat na higit pang gabay sa mga naghahanap. Ang mga tattoo tungkol sa kung aling partikular na tattoo ang kukunin, gayunpaman, dahil sa mga tattoo sa kanluran ay hindi na naugnay sa mga kasalanang ito. Ang mga Kristiyano ay dapat na malaya na makakuha ng mga tattoo na pinag-isipang mabuti at nagpaparangal sa Diyos. Ang mga ito ay mga kultural na marka, masining na mga ekspresyon na maaaring matubos at tangkilikin ng mga Kristiyano lamang ang bagong kasunduan gaya ng sinabi ni Pablo tungkol sa mga isyong pangkultura na maaaring maghahati sa atin. Gayunpaman hindi natin ginagamit ang karapatang ito, ngunit tinitiis natin ang lahat upang hindi makalikha ng mga hadlang. Sa Ebanghelyo ni Kristo, ayon sa isa mga taga-Korinto siyam oras labindalawa minuto, sa pagtatapos ng pagsusuring ito ng mga tattoo mula sa pananaw ng Biblia, lumilitaw ang isang pangunahing katotohanan, ang pananampalatayang Kristiyano ay pabago-bago at madaling ibagay. Sa buong kasaysayan, ang mga interpretasyon ng banal na kasulatan ay umunlad at naayos habang nagbabago ang lipunan at kultura. Sa kontekstong ito, ang ating pag-unawa sa mga tattoo at iba pang kontemporaryong issue ay dapat na ginagabayan ng isang diskarte na isinasaalang-alang ang ebolusyon ng kultura at ang pagbabago ay dapat na alam ng isang malalim na pag-unawa at maingat na pagninilay-nilay na nakaugat sa walang hanggang mga prinsipyo ng pag-ibig sa katarungan at ng biyaya ng Diyos. Isang aral na makukuha natin mula sa pag-aaral na ito ay ang kahalagahan ng pagkilala ng may karunungan at pagiging sensitibo sa lahat ng ating mga desisyon, kabilang ang mga naugnay sa mga personal na ekspresyon tulad ng mga tattoo. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay sa panalangin at pagsangguni sa komunidad ng pananampalataya, maaari tayong humingi ng patnubay ng banal na espiritu upang makagawa ng mga desisyon na sumasalamin ang ating pangako kay Kristo at ang ating pagtawag na luwalhatiin ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Sa wakas, ay naaalala natin na sa kabila ng ating mga pagkakaiba ng opinyon sa mga issue tulad ng mga tattoo, ay tinawag tayo upang mahalin ang isa't isa at panatilihin ang pagkakaisa kay Kristo. Naway ang ating paggalugad sa paksang ito ay maging inspirasyon sa atin upang linangin isang inklusibo at mahabagin na komunidad ng pananampalataya kung saan ang bawat tao ay pinahahalagahan at Iginagalang bilang isang minamahal na anak ng Diyos anuman ang Ang iyong mga personal na pagpili o panlabas na anyo, inaanyayahan kita na manalangin. Kasama ko, mahal na makalangit na Ama, kami ay nagtitipon ngayon sa iyong presensya na may pusong puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Nagpapasalamat kami sa iyong walang pasubaling pag-ibig na nakapaligid sa amin sa lahat ng oras, para sa iyong biyaya na nagpapanatili sa amin sa mga oras ng kahirapan, at para sa iyong liwanag na nagbibigay liwanag sa aming landas sa dilim. Hinihiling namin na patnubayan at palakasin mo kami sa paglulubog namin sa iyong presensya sa oras ng panalangin. Panginoon, hinihiling namin na ibuhos mo sa amin ang iyong banal na espiritu habang kami ay nagsasama-sama sa panalangin. Naway bigyan kami ng iyong espiritu ng kapayapaan at kaginhawahan, at gabayan kami sa pag-unawa sa iyong kalooban para sa aming buhay. Hayaan mo kaming madama ang iyong makapangyarihang presensya habang inihaharap namin ang aming mga petisyon at alalahanin sa iyo, nagtitiwala sa iyong karunungan at perpektong pag-ibig na tutugon sa gusto mo. Ama sa langit, alam mo ang mga hangarin ng aming mga puso at ng pangangailangan ng mga nakapaligid sa amin. Hinihiling namin na ikaw ay maging aming kanlungan at aming kuta sa mga oras ng pagsubok at punuin mo kami ng pag-asa at pananampalataya sa gitna ng mga hamon na aming kinakaharap upang ang aming mga salita at iniisip ay maging kalugod-lugod sa iyong paningin at ang aming buhay ay sumasalamin sa iyong pag-ibig at iyong biyaya sa lahat ng aming ginagawa sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon ako ay may tanong para sa iyo kung paano mo nilapitan ang sitwasyong ito at kung anong mga konklusyon ang iyong nakuha mula dito kaugnay ng iyong relasyon sa Diyos. Ang pagbabahagi ng aming mga karanasan at diskarte ay maaaring maging isang mahusay na mapagkukunan ng suporta at personal na pag-unlad. Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga saloobin sa amin. Sana nagustuhan mo ang video. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang nilalaman, hinihiling ko sa iyo na mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ibahagi ang video na ito sa pamilya at mga kaibigan, i-like ito at iwanan ang iyong opinyon sa mga komento. Nakakatulong ito na maihatid ang video sa mas maraming tao. Magkasama kaya natin lumiwanag pa ang mga isipan at palawakin ang aming pang-unawa. Salamat sa iyong pagpunta dito at pagpalain ka ng Diyos.